Mhm.
Pero Usec, hanggang kailan po mag-aantay ang ating pamahalaan para makumbinsi sila na talagang umuwi? Dahil baka umabot na sa punto na wala nang wala nang ah, air transport, wala nang sea transport, di ba?
Sara yung airport, oh.
So sir, the situation is volatile. Kaya nga nananawagan ng Philippines government kasama ng ibang mga bansa na magkaroon ng de-escalation na. No? Kailan maghihintay yan? Pag may ground invasion, magiging alert level four na yan. Magiging mandatory repatriation. Ngayon, tungkol sa natin sa mga Pilipino, eh, kung talagang matigas ang ulo nila, well, uh, uh, ayaw mo eh, kailangan eh, hinihingi namin na sabihin nila yung right thing na hindi sila sasali sa repatriation.
Hmm.
So, nananawagan din kami, mga kabayan. Meron siguro tayong mga kamag-anak dyan, dito na sa Kinig
Mhm.
Hmm.
ngayon, sa radyo. Kung may kamag-anak kayo sa Lebanon, please, uh, tayo kayo umuwi na.
Mhm.
Kasi pagdating naman dito, sasalubungin naman sila ng ibang agency, yung Department of Migrant Workers, yung O W A, para bigyan sila ng eh, reintegration, uh, hanapan ng livelihood, at saka kinabukasan siguro, pag wala ng gera, pwede balik sa Lebanon.
Mhm. Mhm. Oho. Oho. Mhm. Mhm.
So, yun ang maganda po na uh, nakikinig sa ating publiko ngayon na may kamag-anak kayo sa Lebanon, they're, they're so far sa akin safe sila kasi hindi naman silang target.
Mhm. Sus Mhm.
Yung mga tinatamaan ng bomba ng Israel, wala naman sila doon.
Mhm.
Hmm.
Eh, ganun pa man, maaari magkagera at uh, sana hindi tayo umabot doon.